Luto tayo ng isda guys. Ito po ay ginlagyan ko na siya guys ng asin. Iprito natin yan. At ito po ang aking garlic. Ayan, takpan natin guys para hindi magkisik-kisik. Yan na po ang ating uh, piniritong sea bream guys. Lagyan pa natin yan ng sauce para pasarapin natin guys. Huwag lang natin iprito. Ito naman ang ating gawin sa sea bream. Yan, lagyan natin ng butter guys. La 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 la. Yan, ipa-brown natin guys. Ang ating gutom na ang aking bata.
Holiday. Unable eat.
Yan, maglagay ako ng soy sauce guys. Sugar. Okay. Lagyan natin ng lemon. Black pepper guys. Maglagay tayo ng black pepper. Yan, lagyan natin ng sili. Sili guys. Tikman natin guys ang lasa. Mmm, sarap. Yan, okay na po ito guys. Yan guys, ang ating ano guys. Lagyan natin ng ano dito guys. Yan ang masarap na ulam natin. Huwag lang natin iprito. Lagyan natin ng sauce.
Yan. Ito na guys. Luto na po guys ang ating ulam guys. Tara, magkain na po tayo. Nag-wait-wait na si anakis ko guys. Bye-bye. Yan, tara guys, magkain po tayo guys. Ang aking ulam luto na po guys. Yan, ang sarap ng ating ulam. Ang ating sea bream. Wag lang natin iprito guys. Lagyan natin ng sauce. Masarap kasi kung may, may ilagay sa kanin guys. Yan. Tara guys, kain po kami ni Aiten. Subuan ko na lang si Aiten guys. Mm, sarap guys. Thank you Papa God sa ano, sa food. Sa ulam ko, sa rice. Tara po, magkain na po tayo. Mm. At may saging ako dito guys. Lakatan yan. Mm, sarap. Mm.
Uy.
Yan pong aking anak. May ano, may apple, may may kanin guys, may isda. <laughs> Hmm.
Anne, you take my, you take bulbul and ah, ah, big there.
Mm. No bulbul sang ano, bulbul sang manok.
Eh.
Ang panawag ya guys ang bukog, bulbul. <laughs> Bukog.
Bulbul.
Bulbul ang panawag ya guys, sang bukog.
I'm sorry guys. You, you take bukol, Anne.
Bukol, bukog.